anak, mabuti ang dumalaw ka. Ay. Eh, anak. Eh, salamat ha. Dumalaw ka kasi pwede mo ba akong sama magpa-check up? Eh, kasi wala na akong maintenance. Ay, ano? Ay, tigilan niyo nga ako. Pumunta ako dito dahil nakarating sa akin yung balita, yung mga pagdadrama nyo sa kapitbahay. Ano pa naman yan? Ano nang iisipin sa amin ng mga kapitbahay, lalo na sa aming magkapatid? Pwede pa pahiramin mo lang ako ng pera? Sige na, anak. Babiyaran ko din naman agad eh. Kung makahingi naman kayo, para kayo may pinatabing pera. Nangihiram ako. Hindi ako nangihingi. Kung makapagsalita kayo, parang hindi na ang kausap ninyo. Pwede ba? Hinaan niyo ang boses niyo? Naririnig tayo ng kapitbahay? Bakit? Masalanan ba namin maging mahirap? anong gagawin ko kung ang trabaho ko eh, taga kot lang ng kuko, tapos itong asawa ko eh, driver lang? Anong maibibigay namin sa inyo? Aray, nasasaktan na ko ah! Ayan, ayan! Nagdadrama na naman kayo. Bakit kayo? Kung makapagsalita kayo, parang hindi nyo na ako ina ah. ba mahina na ako? Ganyan na ang trato niyo sa akin? Wala na kayong galang? Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko sa inyo, tiniis ko lahat, Melinda. Nagtiis ako, pinag-aral kita. Pero anong ginawa mo? Nag-asawa ka agad, iniwan mo kami. At manunumbat pa kayo. E eh, obligasyon nyo na pag-aralin nyo kami. E eh, ikaw, sana hindi ka pabigat ngayon. Wala ka na talagang galang. <laughs> Ay! Ikaw wala kang awa. Bakit mo ginaganyan ang sarili mong ina? Bakit ka nakikialam dito? Ay, bakit hindi ako makikialam? Eh, parang wala naman kayong balak tulungan yung nanay ninyo? Oh, ko oh, na naman. Siguro nagpapautong ka dito sa nanay ko. Ah, hindi ko kailangan magpauto dahil alam ko kung sino sa inyo ang mga walang ya. Ah, walang ya pala, ano? Ay! Walang ya! Tapano! Walang Nanay Lupe! Eh, bakit dito? Dali na din sa ospital si Nanay Lupe. Hindi nyo ginawa yung sa ina ninyo. Mga no, walang hiya kayo. Eh. Oh. May bilika? Nako, paborito to ni Nanay Lupe, lalo na ang turon. Dinalaw na ba siya ng mga pasaway niyang mga anak? Nako, hindi pa nga. Papunta ako sa kanya ngayon. Pinungutan ko na yung pambayad sa ospital para makalabas na siya. Akala nga namin inatake na siya eh. Marami sa mga kapitbahay natin dito ay naawa sa kanya. Ako pakisabi ha. Salamat ka mo sa concern nila. Alam ko naman na akong kanino lalapit para sa tulong. Eh, pupuntahan ko ngayon yung tito ko kasi malapit kay Mayor yun. Eh. Ihingi namin si Nanay Lupi ng tulong sa kanya. Ay, mabuti naman kung ganun. Nang makaraos-raos si Aling Lupi. Hmm. So, so, ito. ito. Oh. Ay, wag na, hindi na. Pandagdag mo na lang yan sa pambayad sa ospital. Pakisabi magpagaling siya, ha? Ay, thank you, te. Hmm, Ay, walang anuman. Tutuwa yung si Nanay Lupe. Oh, kumusta mo ako sa kanya? Hmm, oh, sige, makakarating. Thank ah, you, see. ha? Hindi po Ano ho ito, Mayor? Bakit ito tayo nandito? Ang bahay na ito magiging bagong bahay mo, Aling Lupe. Ho, wala ho akong pambabayad sa, sa bahay na ito. Tsaka, mas kinarenta ho, wala akong ibabayad. Wala ko kayong kailangan bayaran. Ho? At hindi lang po yun. Ito po. Ano ho ito? Ako, Mayor, ang daming pera nito ha. Ah. Isang daan di bong piso po yan para uh, makapagsimula po kayo ulit. Mayroon ka rin mini sari-sari store para kahit paano kumikita ka rin. Iingatan ko po ito. Palalaguin ko po. At tatanawin ko po malaking utang na loob ito habang ako'y nabubuhay. Tatanawin ko po. Ko, salamat po. sakit. Mga anak, ah. anong ginagawa niyo rito? Tonyo, ano nangyari sa'yo? Ha? Kayo itong di umuwi eh. Magtatanong-tanong kayo. Totoo nga ang balita. Talo niyo pa ang nanalo sa loto. Bahay, may pera, may pangkabuhayan showcase. At alam ko na eh kung magkano na ko ang pera. Ambunan nyo namang kami. Ay! Anong ginagawa niyan dito? Huwag mo sabihin dito yan nakikitira. Tinutulungan ko lang si Nanay Lupi na dapat kayo ang gumagawa. <laughs> Sandra, ako na bahala sa mga anak ko. Wow! Ang gara, Nay! Pwede ba ang dito na lang ako tumira? Parang hmm? sarap matulog dito, na? Ah. <laughs> Pero Nay, kung ayaw niyo naman, ice lang din. Mangihiram sana kami ng pera. Sana hindi na lang. Pera? Talaga bang wala nang mahalaga sa inyo kundi pera? Hindi ko man sa inyo na bayaran niyo yung gastos ko sa ospital o kaya bigyan niyo ako ng pambili ng gamot. Ang hinihiling ko lang ay makasama kayo, makita kayo mga anak ko habang ako'y naghihirap. Pero hindi kayo dumating eh, hindi kayo nagpunta, wala kayo, wala. Sus! Nay! Makakarindi? di. na naman kayo sa kadramahan ninyo eh. Ito na nga po, nandito na kami. Ang gusto ninyo. Pwede ba? Gusto ko na magpahinga masama ang pakiramdam ko. Kung pwede lang, kumalis na kayo. Pakiusap lang. mahal lang ng pera eh. Hindi eh, pwedeng umalis tayo na hindi na yung partin natin. Hindi. Hindi talaga ako papayag. Kailangan ko din ng pera. Pabalik tayo dito. Buwisit kasi yung Sandra na yan eh. Ang nanunursol kay nanay eh. Kapainay. Isa lang natin. Dapat hindi na tayo makita. Tawa natin, may rasul na tayo. Ay, hindi ka na. Hindi ka na. Hindi ka na. ako, ng... oh, eh. Aray! ako! Bakit kasi hindi nilang kusang loob na tulungan mo kami? Aray! Ay, gipit lang kami! Tulungan Ay! kami! Ay! Ay! ginagawa sa matanda? Magdanagaw kayo, no? niyo yung matanda? Nanay, nanay namin to! Nanay yung... nanay namin to! Bakit kami magnanakaw? Nanay nyo! Eh, bakit umiliya Ayos naman sa inyo? Ra! Na? Di! Nay! May sabihin mo okay. nga na May sabihin mo nga siya, Ay, Wala akong ginagawa. Wala nga, hindi mo ginagawa. ba? Ito na. Ay. Na ay, na ay. ay, na ay. ay na Happy birthday. Nalaman sa inyo lahat. Ang mabait niyo talaga sa akin. Mahal niyo ako. Opo! Ano ang hiling mo sa birthday mo? Ah. Alam mo, malabo mangyari eh, Kasi gusto ko sanang makita ang mga anak ko eh. Namimis miss ko na rin sila. Gusto ko silang makasama gusto ko silang makita. Ay, sige na nga. Kain na kayo, kain sige, na kayo. Sige, kain na po, kain, sige, na, kain na po. Kumain ka na rin, ha? Kumain ka rin. Ako, nanay, kayo kumain na po. Oo, sige, sige na muna, sige Oo, na. Makita ko um. lang kayo, busog na ako. Pagkakausap namin si Nanay. Huwag kang mag-alala, hindi kami manggulong. Happy birthday po. Salamat po. Nay, happy birthday po. Magdala po mo pansit. Pero ito yung pansit na niluluto niyo po nung bata pa po kami pag-birthday natin. <laughs> Salamat naman. Happy birthday, Nay. Salamat, Sana po. Sana mo patawad niyo po kami. Sana. Ang tagal, ang tagal, ang tagal ko sa'yo hinintay. Natagal lang po kami kasi... Kasi nahihiya kami sa inyo. Para, para makabawi po inayos na rin po namin yung buhay namin. Sa so, may trabaho na po ako, eh. Hindi na po ako pasaway. Hindi <laughs> na ako umiinom. Mahal po namin rin. Oh, ano ba? Malayong malayo na po yung buhay namin noon sa buhay namin noon. Mas na ako, Nay. Eh. Kahalagaan namin kayo. Ibabawi kami sa inyo. Ano po?